Hello guys. Malunggay Hot Pandesal. May dumaan po. Bili tayo. Kuya, may hiling pag madami. <laughs> Isang 50 po. Yan po yung tostado. Tapos, dalawang 50 pesos po. Kuya, hilingan mo ako ha. Madami akong binili. Ha?
Vlogger ka?
Yes, kuya.
Anong page mo?
<laughs> Ha?
Page mo?
Lagi kayo dito, kuya?
Opo. Diyan lang, daan lang ako.
Pagdaan niyo po uli, dadaan uli kayo dito.
Opo.
Yan guys, bagong-bagong luto. Okay lang, kuya?
Ano pangalan mo sa konti?